Nagpasaring si Pangulong Noynoy Aquino sa mga nagpapanggap umano na kaalyado niya at yung mga gumagamit ng kulay dilaw na kilalang kulay ng kanyang partido. Dagdag pa ng Pangulo, huwag daw umasa sa swerte at agimat na tila pasaring kay Senador Bong Revilla. Siyempre sinagot yan ng kampo ng senador. Panoorin po natin ang report ni Teresa Andrada.
Kasabay ng paglulunsad ng socio-economic program ng Liberal Party sa Cavite, ipinakilala na rin ni Pangulong Noynoy Aquino ang mga lokal na kandidato ng partido sa probinsya. Sa kanyang talumpati, nagbabala ang Pangulo laban sa mga umano'y umaasa lang sa tsamba at maging sa mga agimat.
Huwag po tayong umasa sa tsamba o sa agimat o anting-anting.
Wala siyang pangalang binanggit pero wari patungkol ito kay Pepeng Agimat, karakter na ginampanan ng tatlong henerasyon ng Angkang Revilla na mula sa Cavite. Sa pelikula, ginampanan niya ni dating Senador Ramon Revilla Sr. at ng anak niyang si Senador Bong Revilla Jr. na napapabalitang posibleng pambato ng Lakas CMD sa presidential election sa 2016. Habang sa telebisyon, ginampanan niya ng anak ni Senador Bong na si Jolo Revilla, vice gubernatorial candidate ng Partido Magdalo, na mahigpit na kalaban ng Liberal sa Cavite at makakalaban ng anak ni Senador Ping Lacson na si Jay Lacson. Walang direktang sagot sa pasaring ang angkan, pero si Senador Revilla binati ang Pangulo ng isang maligayang kaarawan at pinasalamatan ito sa pagbisita sa Cavite. Ang Lakas CMD naman na partido ng senador at kaalyado ng Partido Magdalo sa Cavite, sinabing di dapat maliitin ng Pangulo ang mga agimat.
That's part and parcel of our culture. And what are those amulets perceived for? To defend the oppressed.
Pinasaringan din ng Pangulo ang mga kandidatong nagpapanggap umanong kaalyado niya, bagamat wala naman siyang tinukoy na pangalan o grupo.
Paalala lamang po, asahan na po ninyong may mga nagpapanggap at may mga nakikisakay di umano sa ating krusada. May mga nakikisuot ng kulay dilaw pero hindi tiyak kung anong kulay ang nasa loobin.
Ang United Nationalist Alliance o UNA na dating nagsabing hindi sila oposisyon dahil suportado naman ng Pangulo at kanyang mga plataforma, hinamon ng Pangulo na pangalanan na kung sino ang mga tinutukoy na nagpapanggap na kandidato.
Para maliwanag na rin sa botante kung ang sinasabi ng LP ay gusto nila maliwanag sa botante kung sino ang kakampi ng Pangulo at sino ang hindi. At sila naman ang may pananaw kung sino yung mga nagpapanggap.
Kahit daw kasi suportado ang Pangulo, iginiit niyang di mag-aalinlangan ng UNA na magpahayag ng kritisismo o puna kung kinakailangan.
Teresa Andrada, GMA News.